Hello guys! Welcome to my channel! Yung in-invite kang mag-birthday pero hindi ka nakarating kasi ang daming trabaho. Pasensya na kay Saudi na nag-birthday ngayong araw na to. Ay, pasensya na talaga. Ayan, nandito yung lola nyo sa trabaho pa. Hindi
Hello! Hello! Happy birthday! Sa ating birthday celebrant, si Saud, si Yusef. Hi! Say hi to Tita Kate.
Hi.
Oh.
Ilocano ka rin, ma'am?
Hello, Tita Kate.
Ah, Pangasinan. Pangasinan. Ito pala ang mayaman.
Habol ka. Invite ka ni Saud. Oh. Hi, Tita Kate. Say hi.
Hi, Tita Kate.
Hi Saud! Happy birthday! Thank you sa pag-invite sa akin at saka pag-shout out. Thank you, Bing. Thank you, Saud. Happy, happy birthday. Sana mag-enjoy ka. Hindi ako nakapunta kasi ang daming client. Ngayon, nandito ako sa bahay. Kararating ko lang. Galing ako ng dalawang massage. May isa pa kami. Buti yung isang alas nuwebe na cancel. Kaya umuwi muna kami dito sa bahay. May ten thirty, may ten forty-five pa kaming appointment. Kaya ayun, uniform pa. Salamat. Yung regalo ko sa'yo, ihahabol ko na lang. Pasensya na talaga. Happy, happy birthday! Happy birthday, Saud! Ayan na nga guys, papunta na naman tayo sa trabaho. Dawi na naman kami sa trabaho. Ayan na, may tumatawag na at nagdo-doorbell na sa aming mga kapintuan. Salamat guys. Thank you for watching. Please share, like, and subscribe. Thank you very much to all. Salamat po sa panonood nyo sa aking video. Thank you for watching. Bye!